Uh, maayong udto sa tanan. Update uh, update lang muna ako sa akong sitwasyon. Uh, seven days nang nilabay kay hitabo atong disgrasya is Lunes, karon Lunes man pod. So seven days na at kini na lang ang nabilin sa kuha. Ning samad sa tuhod, no, gamay-gamay ra siya pero gaduga. Dayon kini dayon sa akong kamot, kini siya duha ka buok, kini din sa akong palad, pero kana siya maulian na ni siya hapit. O kini din siya nga portion diri, dili na kay siya hubag pero sakit kini siya diri. Ug sa akong siko dayon kini diri nga side, diri nga side hubag ni siya diri, medyo siya hubag gamay kay murag naay bukog nga wala na uli. Ug sakit pa siya straighton, na sakit pa. Tapos imo sad siya anaon, sakit kung wala siya alalay. Naalalayan ako siya. Maski gani magkaon ko, mag-ana ko sakit, di pa kay siya makaabot. Uh, wala na ako siya butang og tam uh, kuan para ma-exercise siya. Pero kung magabi matulog ko, butangan ako siya og mga herbal, kapian ako siya para dili kayo siya makuan, matambalan gyapon siya. O kung buntag dili na ako siya butangan kay para ma-exercise siya straight, maski og sakit-sakit pa siya, pero ugwantahon lang kay para lang mabalik sa niagi. Dayon ang kini lang diri murag na isa sakit, pero bunog lang siguro ni og itong diri nga naglagom ni siya og diri karon wala wala na naglagom ni siya kay murag nabunog siguro. O hapit na maulian next week, kab trabaho na tagbalik. O ibalo lang sa naka ibalo lang sa nay mga iro diya, palihog lang ko og tangkal sa iyong iro, di ninyo pasagdan kay makakos sa aksidente sa kalsada. O nota bantayan ninyo perminti yung iro, hiktan ba ninyo or ibutang sa kulungan kay perhisyo kayo. O magpasalamat sad ta ni Halo Bisdak T V, kini iyahang YouTube channel, naunta niyo suportahan siya. Yan, yan po ang YouTube channel niya, ah, Halo Bisdak T V. O <clears throat> daghan sad salamat sa mga suporta, sa mga tao nga hilom nga nagsuporta.
Og sa og sa akong agency hinaot ta nga <laughs> ma-process na ang kuan kay kuan kay ko sa financial, kulang kay sa financial gani wala tay tambal nga gitumar para unta sa mga samad. Pero okay ra, hapit naman sa maulian. Kay balo lang gyud katong naay mga iro. Kaya unta niyo pasagdi inyong mga iro. Kulungan ninyo kung mahimo, kung dili hikti. O pasalamat sad ta sa labaw sa tanan, pasalamat ta sa Ginoo na dili kayo grabe ang ato ang kuan, ang atong nahitabo. Gani akong motor karon wala pa ako napatulid kay wa tay kwarta patulid. Pero sige lang. Ah, medyo paubag akong diri nga side diri. Dapat na unta ni siya bukog diri ni siya niyo. Dapat na unta siya bukog diri pero karon wala siya bukog. Imo sa pisliton no di bukog kay murag gibalhin diri sa pikas. Nisibog. Dayon nasakit pa siya pero kada buntag kawala-wala kay ako man siya gi exercise na gid siya kuan movement nga murag maulian na gid ni. Balag singkaw na. Og dire ta kutob og mayong udto og God bless og ingat ta ingat ta sa atong mga biyahe.